Gar, sa utang, walang forever. Pero ang interest, parang ex, laging nananatili. Kumusta mga kaibigan? Salamat sa pagbabalik sa ating channel. Ngayon, tutuklasin natin ang isang paksa na malapit sa puso ng marami sa atin, ang pagbabayad ng utang. Maging ito'y utang sa pag-aaral, credit card debt, o kotse na utang, ang pag-alis ng utang ay tila isang nakakatakot na gawain. Ngunit huwag mag-alala, mayroon kaming limang paraan upang matulungan kang harapin ang utang na iyan at makamit ang kalayaang pinansyal ng mas mabilis kaysa sa inaakala mo. Tara, simulan na natin. Bago tayo magsimula, gusto ko munang i-shout out sina Eugeneri Zen six three two three. Ang sabi niya, very informative. At si Ice Bebora eight one four eight. New subscriber here, gusto ko mga ganitong topics, thanks. So salamat po sa inyong uh, patuloy na suporta sa ating channel. Unang paraan, ang debt snowball method. Unang-una, mayroon tayong tinatawag na debt snowball method. Ang paraang ito ay naglalaman ng pagbabayad ng iyong pinakamaliit na utang sa una habang ginagawa ang minimum na bayad sa iba pa. Kapag nabayaran mo na ang utang na iyon, ililipat mo ang halaga na binabayaran mo sa susunod na pinakamaliit na utang na nagtatayo ng snowball na epekto. Ito ay isang magandang paraan upang magkaroon ng momentum at manatiling motivated habang nakikita mo ang iyong mga utang na nawawala isa-isa. Pangalawang paraan, ang debt avalanche method. Meron tayong tinatawag na debt avalanche method. Ang paraang ito ay naglalayong labanan ang iyong mga utang na may pinakamataas na interes sa una sa pagbibigay prioridad sa mga utang na may mataas na interes. Makakatipid ka ng pera sa mga bayad sa interes sa pangmatagalang panahon na nagbibigay daan sa iyo upang mabayaran ang iyong mga utang ng mas mabisa. Paraan tatlo, pagbabudget at pagganap sa mga gastusin. Ang ating pangatlong paraan ay tungkol sa pagbabudget at pagtutok sa mga gastusin. Ang paglikha ng isang budget ay nagbibigay daan sa iyo upang makita kung saan napupunta ang iyong pera buwan-buwan at makilala ang mga lugar kung saan maaari kang magtipid at magdagdag pa sa pagbabayad ng utang. Ang pagtutok sa iyong mga gastusin, kung ito man ay sa pamamagitan ng isang spreadsheet o isang app, ay tumutulong sa iyo na manatiling responsable at gumagawa ng maayos na mga desisyon sa pananalapi.
Ang ating pang-apat na paraan ay pagne-negotiate sa mga kreditor. Isang epektibong paraan rin ay ang pagne-negotiate sa iyong mga kreditor kung ito man ay paghiling ng mas mababang interes, pag-alis ng mga bayad o pagtatakda ng isang mas madaling bayad na plano. Madalas na handa ang mga kreditor na makipagtulungan sa iyo kung ikaw ay proactive o proaktibo at maayos na nakikipag-usap sa iyong sitwasyon. At ang pinakahuli, paraang lima, pagtaas ng kita sa pamamagitan ng mga side hustle. Huli, ngunit hindi kaunti, isaalang-alang ang pagtaas ng iyong kinikita sa pamamagitan ng mga side hustle, maging ito'y freelancing, tutoring, pag-aalaga ng mga hayop o pagbebenta ng mga gawang kamay na produkto online. Mayroong mga maraming oportunidad upang magdagdag ng kita na maaari mong magamit upang bayaran ang iyong utang ng mas mabilis. So ano pang hinihintay mo? Simulan na natin ang pag-alis sa utang at patungo sa financial freedom. At iyan ang limang pinakamahusay na paraan upang mabilis na mapababa ang iyong utang. Sana ay nakatulong ang mga tips na ito sa inyo para mas maging malaya sa pinansyal. Huwag kalimutang i-apply ang mga ito sa inyong buhay at maging determinado sa pag-abot ng financial freedom. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, makikilike na rin at i-share sa iyong mga kaibigan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, maraming salamat sa inyong panonood.